Pahangin na naman ng kuya ko. Tumapat na naman siya sa aming mini aircon.
Welcome to C R S Channel!
<laughs> Nagpapalamig siya. Tingnan mo naman. Kuya. Uy. Ah. Tumingin ka sa camera. Lagi namang nagpapareels ka. Sige na, bebe. Uyo. <laughs> Anong ginagawa ng kuya ko? Oh? <laughs> Naglalambing na naman ang bebe ko. Ah, dyan na siya. Cheese. Ano, ha? Ang kuya kong mahilig mag-reels. <laughs> Bebe. Bebe. Diyan. Tumingin ka kasi. Aba, mahiyain kunwari. Wow. Mahiyain ka nga yan, bebe? <laughs> Hmm. Wala na kasi siyang kalaro. Ah. <laughs> Ang pogi-pogi ng kuya ko, ah. Ah, bebe na. Sumagot ka naman ba? <laughs>
Don't forget to
Subscribe, like, and share.
Hmm, tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa ang kuya ko. Uy, gustong-gusto. <laughs> Three minutes na lang, bebe. Charge ko muna to. Hmm. Charge ko muna, bebe. Sleep na dyan. Sleep na.